Welcome to Sikat Story.
Vice Ganda ibinalita na isa sa bonding ng KimPau ay ang pagwo-workout ng magkasama, kilig overload na naman ang lahat. Hindi nauubusan ng mga ganap. Kahit busy ang kanilang schedule, hindi mawawala ang bib time. Kaya lalong inaasar kalat agad sa social ang mga bonding time ng dalawa. Ganitong love team ang masarap suportahan. First time nilang nagkatrabaho pero grabe ang closeness. Kung matatandaan ninyo, dumalo si Kim Chiu sa premiere night ng movie ni Paulo ang Elevator. Ang bilis nilang nakapagpalagayan ng loob kaya ganyan na sila kalapit sa isa't isa. Isang mahiyain at makulit, bagay na bagay ang tandem. Ayon nga sa mga komento ng mga fans, isang bagay na nagustuhan ko sa tandem nila, ang pagiging totoo kahit nasa harap at likod ng kamera, komportable ang mga kilos nila. Hindi uso ang mga script kaya siguro ganoon na lamang kalaki ang pagmamahal ng taong bayan sa kanila. Ang sarap pagmasdan ng KimPau. Ayon pa sa isang komento, KimPau sobrang nyo kaming pinapasaya araw-araw. Salamat din kay Vice Ganda na ibinibida niya ang mga ganap ng couple. Gustong gusto ko yung mga bonding moments nila after work, magkakadevelopan na yan malapit na. Ayon pa sa isang komento, bakit may mga ibang hindi lang nakita na magkasama yung dalawa malamig na agad sa isa't isa? Ano yun, kailangan ba lagi sila magkadikit? May mga sariling buhay yan, mga yan hindi nila kailangan na laging magkasama just to prove what they felt towards each other. Sa kahit anong relasyon kailangan pa din ng me time kasi baka lalo kayo magkasawaan kung lagi kayo magkasama, just saying. Ilan lang iyan sa mga ibinahaging komento, basta ang KimPau number na agad.